Ang salitang malapit at malapit ay magkaiba ng kahulugan. Bagamat ang spelling ay parehas, sa simpleng pagbabago ng pagbigkas, ang kahulugan ay nababago din. Ang malapit ay tumutukoy sa distansya. Ang malapit naman ay tumutukoy sa kalooban. Hindi lahat ng magkalapit ay may malapit na ugnayan sa isa't isa. Ang kaibahan ng dalawang salitang ito ay naglalarawan din sa sitwasyon ng karamihan sa ating panahon ngayon. Ang modernong panahon ay nagdala sa atin ng mga teknolohiya na sadyang nagpapadali ng komunikasyon. Kung dati-rati ay kailangan pang sumulat at ipadala sa postman ang mensahe, eh ngayon, halos anytime na gustuhin mo, eh pwede mo nang makausap na nakikita ang kausap. Noong araw, ang balita napapanis na sa biyahe dahil sa sobrang tagal ng panahon na inaabot para makarating ito sa paroroonan. Minsan, matagal na pala ang balita na may namatay na kamag-anak, eh hindi mo pa alam. Ang pagluha at kalungkutan mo ay napag-iiwanan dahil sa hirap ng komunikasyon. Pero ngayon, may e-burol na na kung saan kahit nasa malayo ka, eh kasama ka pa din at kasabay sa pagluluksa. Sa kabila ng modernong teknolohiya, madalas ay nagde-deteriorate pa din ang mga relasyon dahil sa yun mismong teknolohiya ang nagpapalayo sa atin sa isa't isa. Minsan, magkakasama naman sa iisang bahay, pero ang buhay ay tila hindi nagtatagpo. So near and yet so far, ika nga. Ngayong nasa panahon tayo ng krisis, mahalagang alalahanin na may mga kaibigan tayo o mahal sa buhay na marahil ay pumapasa ng kabigatan ng nag-iisa. Hindi dahil malapit siya sa inyo ay nangangahulugang alam mo ang kanyang kalagayan. Mahalaga pa ding mangumusta at mag-usap. Yun namang mga malapit sa atin, pero tila malayo ay mahalaga ding nakukumusta. Wala man silang sakit sa pisikal, pero posible naman na meron silang mga pinoproblema o kaya naman ay lugmok dahil sa mga pag-aalala. Ang sabi ng Bible, magmahalan kayo bilang tunay na magkakapatid at pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Kailangan nating lalo ito, lalo na ngayong panahon ng pandemya at krisis. Kahit yung inaakala mong matatag, ay mahalagang makumusta din at maagapayanan. May mga krisis na kaya nating mag-isang harapin, pero hindi nangangahulugan ito na gusto nating harapin ito ng nag-iisa. Mag-agapayanan tayo lalo na ngayong panahon ng matinding pagsubok. Gamitin natin ang wasto at mas kapaki-pakinabang ang teknolohiya upang sa ganoon, sa iba ay maging pagpapala. Sa biyaya ng Diyos, mas kakayanin, lalo na kung sama-sama. Magkakalapit ang loob kahit hindi magkalapit sa distansya. Asa ka pa.